Grabe oh. Oh, gumapang din yung four wheels. Sagada is real. Gusto ni Mrs. Easy Rider maligo doon. Eh di sige. Mini Kaybiang Tunnel. Bum, bum, bum. <laughs> Oh, good morning. Dito tayo ngayon sa Sagada. Tignan niyo naman ang ganda ng view. Hindi ko ina-expect na ganito pala talaga kalamig dito. Yung hindi ako mahilig magsuot ng bonnet, pero napabili ako ng bonnet. Wala nang tanong-tanong kung magkano. Basta kailangan ko ng bonnet. <laughs> Iba pala talaga rito yung panahon sobra. Medyo nasobrahan lang siguro ako ng yabang habang nandun kami sa bahay. Kasi ayoko magdala ng mga long pants, ng makakapal na pants. Pero tingnan nyo guys. <laughs> Naka-short lang tayo. Hindi kaya na naka-short lang. Akala ko kaya ko na. Buti na lang si Mrs. Easy Rider nagbaon ng tatlong long sleeve na hindi naman makapal pero malaking tulong na rin. Gusto ko sanang dalhin kahapon, t-shirt lang. Siguro kawawa ako <laughs> dito kung naka-t-shirt lang ako. Pero mamaya, punta tayo sa labas. Pakita ko sa inyo yung downtown nila. Kahit napakaliit lang pero napakadaming tao, maraming kainan. At doon tayo mamaya mag-breakfast.
Okay. Lumabas na muna tayo rito sa ating inn. Papakita ko sa inyo yung downtown. Walking distance lang naman yun dito. Ay, yung motor natin, iniwan na rin natin dun para mas ma-enjoy natin. Kasi yung mga daan dito, medyo masikip. Lalo na kung naka four wheels kayo. <laughs> So mamaya may pupuntahan tayo. Yung tinatawag nilang cellar door, bonfire. Bali nag-extend pa nga pala kami dun sa inn ng isang araw pa. Gusto niya ulit magkape. Dito talaga magbabaon ka ng kape. Hindi mo maaalala uminom ka ng malalamig na tubig. <laughs> Ito guys. Sarap yan. Pero maganda na. Tabi, tabi. Tabi tayo.
Ayun na! Ayun yung van!
Ganun kahirap yung daan dito, ganun kasikip. Ayan. <laughs> Sa mga hindi pa nakakapunta rito, mas maganda magpabook na kayo. Kasi minsan, punuan yung mga transient dito. Yogurt House. Ayan, gusto kong kumain dyan ni Mrs. Easy Rider. Mamaya na lang. Kakakain lang natin eh. Hinihingal na ako. <laughs> Country Restaurants. Sagada Public Market. Oo. Kain namin dito sa Sagada bro, parang ganito siya. Ganito po yun. Red rice. Itong public market, halos ito lang yun. Meron yata sa ilalim yung mga isda.
Nax, may bago na siyang bag. Regalo ko na sa'yo yan ha, pang ano na yan, pang birthday mo na yan.
Siyempre. Okay na to sa akin. 500. Oh, suportahan natin sila rito.
Hindi yan ano, hindi yan humingi ng discount.
Oh, hindi na ako humingi ng discount. Kasi ano naman, maganda naman yung bag, saka makapal. Ito naman yung Tourist Information Center. Kung gusto niyo pumunta sa mga trekking, dito kayo pupunta muna. Tapos mag-aano sila ng mga tour guide para sa inyo. Sagada is real! Pupuntahan namin ngayon yung church.
Oh yeah! Ito yung magandang view, oh. <laughs> Papunta yan dun sa Hanging Coffin. So dun tayo magbabayad sa loob, tapos may kasama na yung tour guide.
Hindi na siya madilim.
Kulay blue na.
Ang ganda na.
Wala na yung
Ang sarap tuloy magpicture doon, oh.
parang yung lamig at init naglalaban na sa katawan ko. Pagbigyan ko na nga muna ito magpicture, hindi ako makapagsalita. Oh. Oh. Tara tayo dito. <laughs> Ang sarap dito. Lagi ka nakaporma, parang lagi ang pogi mo. Hindi ka pinapawisan. Papunta tayo ngayon sa kabilang side nitong Sagada, sa kabilang daan. Kung saan dito kami umakyat kahapon. Yung pinanggalingan namin kanina sa may inn, yun naman yung isa pang side ng papuntang Sagada.
Kuya, aakyat tayo dito mamaya.
Oo, ewan ko nga kung bakit ka bumababa eh. Aakyat tayo dyan eh. <laughs> Hindi ko alam kung bakit siya bumababa. Tapos tatanungin ako kung aakyat daw kami. Eh natural.
Sunduin mo na lang ako.
Ang layo kaya ng motor. Niloloko mo ba ako? <laughs>
Di ba pagka nagganyan yung kulay ng dalandan, bulok na yun?
Ano yan? Pongkan? Kiat-kiat o dalandan? O orange?
Parang orange yan. May orange picking dito eh.
Sagada Weaving. So malamang yung nabili natin ganitong bag, dito gawa to. Tapos tinitinda lang to sa mga public market o para sa mga tourist.
Sa tourist ah.
Tutuusin, dito siya nanggaling. Pero okay na rin na doon tayo bumili kasi at least nakatulong tayo sa mga lokal dito, di ba?
Ayun na yung mga tinda nila.
Yun, katulad nito, yung mga tinda nila, yung mga sample. Lamig ng Sagada plus init ng Bicol equals 2 boys and 2 girls. Aba, malupit! <laughs> Yan ang katotohanan. Pag pinagsama ang lamig ng Sagada at ang init ng Bicolano, 2 boys and 2 girls. <laughs> Gustong kumain ni Mrs. Easy Rider dito sa Sagada Lemon Pie. Pasok tayo.
Tikman natin yung lemon pie. Si Mrs. Easy Rider, gusto niyang kainan lahat ng <laughs> possible na pwedeng kainan yung mga kilalang place dito sa Sagada. Ito yung mga pinupuntahan namin ngayon. Ayaw niya puntahan yung mga tourist destination. Gusto niya yung mga
Food trip destination.
<laughs> food trip destination tayo ngayon, hindi tayo tourist destination. Yun ang trip niya. Di pagbigyan natin, di ba? Bruncorp. Alright, papunta muna tayo ng downtown ulit. Mag-withdraw lang tayo ng konting cash dyan sa ATM machine dyan sa downtown. Let's go! Up. Yan, sikip oh. Oh. Overtake kaya tayo sa truck. Ah, kaya, kaya. <laughs> Yeah! So, yung pinaka ATM machine nila ay nandito sa may Capitol ba to or munisipyo? Municipal Hall. Aakyat lang tayo dun. So, this is it. Downtown of Sagada. Alam mo na to. Ah, Sagada Town Hall pala to. Yes, may land bank dito. Okay, sa mga pupunta rito, may land bank naman. Saka may DBP doon sa tourist center nila. Okay, akyat tayo dito. Papunta tayo ng Daiya Cafe. Go! Dito sa Sagada, marami lang palang pasikot-sikot. Yun at yun pa rin ang lalabasan mo. Okay, let's go. Dito gusto ni Mrs. Easy Rider. Ano yun? Gaiya pala. Kala ko Daiya. Vegetable. After nito, ikot na tayo. Tingnan natin kung saan tayo makakarating kasi ano na eh. Mag alas 4 na ng hapon. Tuloy tayo sa ating biyahe.
Ay, wala talagang preno. Pababang masyado to. Grabe to mamaya. Kaya mas maganda rito pag sa ganitong lugar pala yung motor mo may dikambyo. <laughs> Hala, grabe yung pababa naman ito mga chong. Walang katapusan. Kakatakot.
At nangyari na nga ang hindi inaasahan. Sa mga oras na ito ay bumigay na ang front brake ni Puti. Kung kaya't ginagamit na lang natin siya pababa na may kasamang pag-iingat.
Huwag kang puputok. <laughs> Baka pumutok yung brake hose natin.
At tuluyan nang nag-aaberya si Puti.
Grabe, ang hirap nitong paahon mamaya. Oh. Di naman tayo dito dadaan ba, ano? Dito. Hindi kaya ng isang magpreno ng ganito. Pag ganito kababa. Ay, hirap.
At sa di kalayuan mula sa aming kinainan ay may natanaw akong isang maliit na motorcycle shop. At mabuti na lang ay binigyan agad ako ng assistance dahil sa naging problema sa ating motor. Buti na lang may parts na available sa ating aftermarket na brake master. Maraming maraming salamat at nasolusyonan pa rin si Puti.
Ayun, ayun. Ito lang yung naging aberya ni Puti. Nasira yung ating brake master repair kit. Buti na lang may nadaanan tayong shop dyan at may available na parts nito. Kanina, babad trip na ako kasi nag-aalala ako para sa kaligtasan namin. Dahil baka biglang bumitaw yung isang preno. Sigurado aksidente ang aabutin namin. So, salamat sa Ulticycle Motorcycle Shop. Sila lang pala yung halos motor shop dito. Buti na lang may nakita kami. O yun, lakas na ulit. Yippee! <laughs> Kahapon nung pumababa na kami rito sa Banawe, nagumpisa na to eh. Doon ko na to nagumpisa na wala na yung brake niya sa harap. Front brake yung nangyari. So sisikapin nga pala namin ngayon makapag-loop dito sa Sagada. Kahit 4:30 na ng hapon. Sa mga pupunta pala ng Sagada tapos magka-aberya kayo, hahanapin niyo yung shop na yon. Doon ito sa sa pagbaba ng Gaia na kinainan namin, Gaia Cafe. Doon lang siya sa pagbaba nun, yung Ulticycle Motorcycle Shop na yan. Pero ito, continuous pa rin tayo sa pagbaba. Sigurado, kapalit nito, matinding akyat mamaya. Matindi to. Dito ba tayo dumaan nun? So nabanggit ko kanina, may 26 kilometers tayong iikutin para maikot natin itong buong Sagada. Pero ang tindi nitong lintik na daan na to. <laughs> Ay grabe men. Inuulit ko, ito yung kabilang part na papunta kang Sagada. Ang tindi, mas matindi itong ahon kaysa dun sa dinaanan namin kahapon. Grabe oh.
Oh, gumapang din yung four wheels. Ito yung dahilan kung bakit <laughs> pinaset up ko talaga si Puti kay Master GY6 eh. May bibitin, feeling ko bibitin ako ron. Kadalasan kasing mga motor dito, mga naka ano eh, oh, naka-decambio. O kaya yung ganun, oh, yung mga ano, parang DT, yung pang mountain, pang motocross ang style. Oh, ito mga idol, inapasyal ko na kayo sa daan dito sa Sagada. Be prepared sa mga pupunta. At kung nakamatic na motor kayo at medyo bababa yung CC, baka mahirapan. Hindi ko naman sinasabing hindi kaya. Sinasabi ko lang baka mahirapan. Lalo na rito sa 150N kung dito kayo dadaan mismo talaga sa kabilang side na to. Kahit naka 4 wheels ka, ano to, parang ano, ang hirap. Dapat dito 4x4 yung 4 wheels mo. Ayan no, rice terraces. Hanggang dito na may rice terraces eh, no? Kung mapapansin nyo, lalo na ngayon, pababa, hindi tayo nagmamadali. <laughs> Hirap na, hindi ko kabisado tong daan eh. Tapos iniisip ko pa tong brake ni Puti, baka biglang pumutok yung isang ano, braking system natin. Problema na naman to. Buti na lang at wala tayong aberyang iba, kundi yung <laughs> brake master lang natin na dati nang pumalpak. Okay, nakababa na naman tayo, men! Oh, lamig! Sarap dito talaga sa Sagada. Sana laging may budget para laging nakakapag-rides. Salamat po sa nanonood dito sa YouTube channel natin, yung mga hindi nag-i-skip ng ads. Ayan, malaking tulong po yun. Nagagawa natin yung pamamasyal sa ibang lugar. Kahit pa paano may konting tulong po yun. Malaking tulong. Hindi konti, malaking tulong pa rin yun.
Ligo tayo dyan.
Sige, maligo ka. Bibidyohan kita. Akong videographer mo. Bontoc, 10 kilometers na lang pala yung Bontoc. Gusto ni Mrs. Sa Rider maligo doon. Eh di sige. Yan, dito na tayo sa baba ulit. Okay, man! Ang lamig ang hangin! Grabe.
Baba pa.
Sagada pa rin ba to? Wow! Mini Kaybiang Tunnel! Bum, bum, bum! <laughs> Oh my gulay! Yeah! Hangin! Tatapusin ko na tong loop na to. Endurance ride, man! At safe niya tayong nadala rito at hindi nasira. Okay!
Parang na-excite na ako mag-Philippine Loop. So tama lang yan sa akin. Okay lang yung mga nagkaka-aberya tayo ng ganito. Para just in case na mag-Philippine Loop tayo, may idea na tayo kung ano yung mga possible na pwedeng masira sa atin, pwedeng makaproblema. Kasi malalaman mo naman yan kapag nagra-rides ka talaga ng ganito, tapos yung motor mo, unti-unti mo naman nakikita kung ano yung mga nagiging problema. Katulad nitong kay Puti, ang kadalasan lang namang naseset ko rito is panggilid. Halos yun lang. O kaya yung mga oil seal natin sa shock, sa harap. Ano pa ba? Wala naman tong halos ibang nagiging problema. Okay naman yung carb nito. Stock pa din. Sa mga nakaganito nga palang brake master, pang XRM yung ilagay ni Kuya kasi yun yung kasukat niya. Pero itong kabila raw, itong left side, ay hindi niya sure kung katulad nito. Maaaring iba naman daw yun nandito. Dito tayo umakyat ka. Dito tayo akit ngayon. Okay. Akit ulit tayo dito sa Sagada. Dito tayo pumasok kahapon. O, diba? Parang nag-loop lang tayo.
Okay yung ano dito, ahon dito.
Mas okay yung ahon dito kaysa doon sa binabaan natin kanina kasi matindi yung ahon doon. Dito makakabuelo pa yung motor mo eh. Kung nga pumunta kayo sa Sagada at nakamotor kayo galing kayong Vigan, dito kayo aakyat, hindi dun sa nilabasan namin kanina. Mas okay dito ang daan. Kahit naka four wheels kayo, mas okay dito yung daan. O yan, makikita niya ang signage na yan. Huwag kayong lalampas dyan. Akala nyo yun, baba yung dadaanan nyo ron, pero sa unahan ng puro ahon. Ito mukhang ahon nga, pero mas maganda yung ahon dito kasi mas relax yung sasakyan. Yan, yan signage na yan. O, diba? Dahil sa naikot na namin tong Sagada na to, itong mga daan dito, by next time, alam na namin kung saan kami dadaan na hindi mahihirapan yung motor namin.
Kung sa Baguio, Kennon Road yung kanina.
Ah, oo. Kung sa Baguio, Kennon Road yung kanina, ito Marcos Highway. <laughs> Oo. Ahon na naman tayo mga idol. Pabalik na tayo sa bundok ng Sagada. Mas okay rito, mas panatag ako dito eh. <laughs>
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So.